Ayun yung dala nating duyan, guys. O, si tatay yung sumakay. Oops, hala, lagot ka. Oops. Kaso, pag sumasakay dyan tayo, kumakanta.
Ah, gayon.
Opo. Alam, may alam ka pong kanta.
Ay, pag sa kanta, marami.
Marami. O, sige daw, tay. Sampulan mo nga daw ako nung kanta mo diyang pinagmamalaki mo sa akin.
Ay,
Sige daw.
ano, ang kinakanta ko ay talagang kon,
Pangmalakasan.
hindi naman pangmalakasan, pagdayo lang, sa dito lang.
Pandayo. Sa malalapit lang. <laughs>
Oh.
Hindi pwedeng ilayo.
Ay, pwede rin.
Pwede rin. Ayun yung gusto ko, yung pwedeng ilayo. Sige daw, tay.
Oo.
Sampulan mo daw ako, tay, nun.
Kapag ikaw ang umibig.
Mm.
Ayan.
Sige, banate.
Banate.
Ah, kapag ikaw ang umibig at saka masawi, hindi mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo?
Sabi na,
Kapag ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo pang maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ka hirang. At kung ikaw ay wala na, na tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ka hirang. At kung ikaw ay wala na, na tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala.
ay, grabe. Ang galing talaga ni tatay kumanta.
Ha? Ha?
Ang galing! Yay! Ang dami po niyang fans. Oh. Galing kumanta ni tatay, ano? Tay, thank you so much. Kakain tayo, tay, maya ha. Sabay-sabay tayong kakain. Luluto pa po.